Hi guys, good morning. Ayan po. Ayan, hapon na naman. Ay tanghali na po. Ayan, tayo po nakabili ng sitaw. Ayan. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ayan. Tayo po maggugulay ng, habang ako'y naglalaba, nagda-dryer. Naghihimay nitong <laughs> tawag dito, sitaw. Ayan guys. Ito po ang ulam namin. Ito, isang taling ganito, twenty pesos. Ayan. Dalawa binili ko. Para hanggang hapon na po. Ito pong aming gulay. Hindi ko alam kung anong igisa ko na lang sa sardinas. Sarap po ito. Wala po kasi akong niyog. Maganda sana kung may niyog. Gataan. Ayan guys, kumusta po kayo? Ayan, tayo maghimay ng ano. Madali lang naman lutuin to. Ayan guys. Naglako yung aking kahanggan. Ayan. twenty pesos, mura lang. Sariwa pa, galing sa kanilang tanim. Ayan. Kaya talaga sariwa po ito guys. Bagong pitas from the farm. Ayan, diba? Yung maganda dito sa probinsya guys. Marami naglalako ng mga gulay, isda, ayan. Ang problema lang po dito, ang pambili. Pag wala kang pambili, di wala. Pero mura kaysa pumunta sa palengke. Sa palengke po, maliliit lang ang tali. twenty pesos. Itong taling ito, hatiin po yan sa tatlo. Gagawin nilang sampu-sampu. Diba? Talang din, twenty lang. Madami. Maaga pa naman po. Wala pa namang alas onse. Mag-aalas onse pa lang ng umaga. Ayan, so, kailangan dito. Hmm. Ayan. Ako habang naglalaba, ay nagda-dryer. Naghihimay ng gulay. <laughs> Wala po. Yung kasama ko tulog. Yung bunso ko ay nasa school. Hmm. Kaya wala akong makatulong. Kaya para po ako dito ano, kiti-kiti. <laughs> Madaming ano, daming ginagawa. Ako lang ang gagawa. Pagising ng mga yun, kakain na lang. O, diba? Ganyan si Kaorang, maraming trabaho. Araw-araw po yan. Palaging ito lang ginagawa ko. Magluto, maglaba, maglinis ng bahay. Yan, magtinda din sa aking munting tindahan. Yan, yan lang po ang aking gawain. <laughs> Nakakapagod po. Yan, wala nang bang gagawa kundi ako lang.
Diba? May maliliit, may malalaki. Buti po hindi tumama sa amin ang bagyo. Konting ulan lang po ang dumaan sa amin. Kaya salamat po kay Lord. Kami hindi pinabayaan. Hindi kami dinaanan ng bagyo guys. Tapusin ko muna ito bago ako magsampay. Kasi guys, ayan o, nagda-dryer ako. Ayan. Para konting hangin-hangin na lang matuyo na. Ayan, di ba? Ganun lang ang buhay. Very simple lang. Ayan, mamaya na kita inisin. Ayan, sorry guys, may maingay ang bata. Ayan guys. Ayan, ayan na, oh. Madami-dami din. forty pesos na ito. Kasi dalawa binili ko eh. Ayan guys. Against the light ba? Ma, ano? Dali lang guys. Ayusin lang natin. Kasi masyadong hindi maliwanag. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ako'y nagda-dryer ako. Habang naghihimay ng gulay, nagda-dryer ako. Di ba? Ayan si Kaurag. Lahat may paraan. <laughs> Ayan, hindi ko maalis. Teka lang kuya. Ay kuya. Dali lang mga ate. Hindi ko maalis eh. Yan. O, di ba? Yan po. Oh. Di habang nagda-dryer, naka, nahimay ko na yung <laughs> nahimay ko na po yung gulay. O, di ba? Napakadali niya. Mm. Ayan. Isasampay ko na muna. Ating isampay. Isasampay ko lang guys ha. Dali lang.
Ayan guys, naisampay ko na yung aking pinang nilabhan. Ayan, mamaya na lang po ulit. Ayan guys, tayo mag ano, the dryer ng ah, dina-dryer ko na po para mabilis matuyo. Matiklop mo agad. Pag di mo po din dryer po, mahirap matuyo. Buti na nga lang po at ako'y binili din ng aking anak ng dryer na awa man sa akin. <laughs> Bumili naman ako. Hulugan pa yan guys. <laughs> Kinuha niya pang hulugan. <laughs> Mabilihan niya lang ako. Ayan guys, napakabait ng aking anak na ina, panganay. Aking si Mary Grace, napakabait pong anak. Sa bagay, lahat naman po sila. Lahat naman ng anak ko, mababait. Pero mas mabait yung bunso kay yung aking ano, panganay. <laughs> Pagmahal sa magulang. Lahat po naman sila. Palibasa ay panganay. Ayan, ayan. Ayan guys, atin ang i-dryer. Ayan. Hinahawakan ko po ito kasi natakbo. Ayan. Diba, himala, hindi nagtakbo. <laughs> Ayan guys, kumusta po kayo? Ayan, ito mo, natakbo rin sila. Ang lakas ng hangin. Ang ganda po ng panahon. Kumusta guys sa inyong lugar? Ayan, tingnan mo naman guys, sa sobrang dami kong trabaho. Hindi ko na magawa magsuklay. <laughs> Ayan. Antayin na lang natin siyang matuyo. Ayan guys, oh, diba? Ay, Diyos ko. Super init guys, oh. Ayan. Blue na blue ang langit. Ayan. Kaya magandang maglaba. Maganda pong maglaba ngayon kasi napakainit. Ayan. Habang dinadryer natin yun, dito tayo sa ano, magtutungga naman tayo. Ayan. Ito lang, ito po ang aking gawain araw-araw. Habang tayo nagda-dryer, mag-igib naman tayong tubig. <laughs> Di ba? Walang, wala akong sinasayang na oras, guys. Ayan. O, di ba?
Buti na lang po ay malapit lang ang aking poso. Kaya talagang nagpa, nagpakabit po talaga ako ng poso para hindi na ako mahirapan. Dati po kasi nakikiigib lang kami pagkalayo-layo. Kaya ayan. Nag-ipon din ako ng pera para magkaroon ako ng poso. Ayan guys. At tinulungan din po ako ng mga mababait na vlogger, na charity vlogger. Ayan. Tinulungan po nila akong magkaroon ng, tinulungan niya ako. Hin-, hinatian niya po ako sa papabayad ng poso. Ayan, mega love shout out po kina Sir Roel Lipa at sa buong team Roel Lipa. Ayan, ayan po ang tumulong sa akin. Hinatian po nila ako sa pambayad sa poso. Hello po, marami pong salamat. Please support po, Roel Lipa. Ayan. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe at i-share ang mga videos ni Sir Roel Lipa kasi puro po pagtulong ang kanilang ginagawa. Marami po silang natutulungan. Kagaya ko po, isa na rin po ako sa natulungan nila. Please subscribe, Roel Lipa. Ang mga content po nila, puro pagtulong. Kaya makikita niyo po kung lahat ng tinulungan nila. Yan. Isama niyo na rin po yung kanyang admin na si Ma'am Pep Official Channel. Ayan guys. Sila po yung mga nagtutulungan po sila para magpaabot ng tulong sa mga nangangailangan. Marami po sila magkakasama. Kaso yung iba po hindi ko maalala. Yun, si Ma'am G. G. Franco Vlogs. Yun. Support niyo po yun. Member po nila yun. Si G. Franco Mix Vlog. Ayan. Pakisuportahan niyo po guys kasi mabuti po ang kanilang mga hangarin. Puro pagtulong po. Marami po silang natutulungan. Ayan guys, at huwag niyo na rin po kalimutan yung aking channel, Orang T V Mix Vlog. Ayan. Pakisupport niyo rin po guys. Kasi kailangan ko ang watch hour para mamonetize na yun. Orang T V Mix Vlog. Ayan. Akin po channel sa T V.
Ayan guys. Ay, nakapagod naman. Diba? Tapos ako maglaba. Ayan guys. Ayan guys, at mega love shoutout po sa napakabuti pong kaibigan ko dyan sa channel, sa ah, viewers ko po pala yun. Mga viewers ko. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Sa lahat ng mga nanonood ng videos ko. Marami pong salamat. Ayan guys. Ano yon? Hala! Ayan guys, may pumutok daw na ano, fuse. Ayan, tingnan ko nga. Baka yung kuryente namin. Teka lang guys. Pero may ilaw naman kami. Ah, baka nga. Tingnan ko nga. Oh, may ilaw naman kami. Kasi guys, may pumutok daw. May pumutok na fuse. Dali. Tingnan ko lang guys. Sana hindi madama yung amin. Labas, chu! Namatay yung ilaw nila eh. Yung kapitbahay ko. Pamangkin ko pala. Ayan, tingnan ko. Ano yun, te? Sa inyo lang? May ilaw ako? Nag-blackout sa inyo? Ah, sumabit? Kuya? Paano nasabit? Ah, sumabit pala. Ayan, guys. Ano yung nasabitan, kuya? Kala ko eh. <laughs> Kala ko pati yung amin eh. Hindi po. Ah, alin dyan, te? Oh, nakakabit pa naman. Nakakabit pa. Ah, sumabit.
Ay, Pedro, dumaan na.
Ayan, guys. Ayan.
Mamaya babalik naman yun. Babalik din.
Ah, akala ko pati, akala ko fuse ang pumutok.
Baka bumalik.
Oo, itaas. Ah, doon pala sa inyo.
<laughs> Anong, anong dumaan, kuya? Sasakyan na mataas?
Hindi, may hagdan dyan.
Ah. Kala ko'y pati yung aming kuryente eh.
Kahit huwag ka muna mag-strap, kapay mo na nakapay, ganyan-ganyan ka lang. Tapos pag natatry mo na,
Ayan, guys. Kala ko yung amin eh. Pero may ilaw, may ilaw po kami. Kasi minsan po, minsan nagkaka, ano yun, minsan nasusunog yung wire. Ayan, damay-damay na. Dati nga po nasunog eh. Damay-damay kami lahat. Palit ng wire. Malaking gastos. Kaya ako lumabas, kala ko yun. Ay, napagod lang ako, guys. Ayan, marami pong salamat, guys. Ayan. Tapos na yung aking dinadryer. Ayan. Ayan, tapos na. Ayan, guys. Ayan. Marami pong salamat sa mga viewers ko. Ayan, tapos na. Sasampay ko na lang, guys. Ayan. <laughs> Ayan, thank you po. Marami pong salamat sa mga viewers ko dyan at sa mga palagi nandyan. Ayan. Sana lagi nyo pong abangan yung aking mga upload. Ayan. At live. Ayan. Salamat po. Thank you very much, guys. At mega love shoutout po kay Kuya Romel. Ayan. Hello, Kuya Romel. Kumusta kayo? Ayan. Lagi po kayo mag-iingat, Kuya Romel. Saan man kayong pupunta araw-araw. Ayan. Mag-iingat po kayo palagi. Ayan. God bless po. Ayan. Thank you very much, guys. Guys, hello po. <laughs> Ayan. Bye. Ayan. Marami pong salamat. God bless.